Oh, ano? Ready to extricate? Oh, move! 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 Oh. Pare, huwag kang umihi dyan. Umihi ka pa dyan. Okay. So, dapat nasa ibaba.
Oh, dito yung dalhin. Oh, team leader! Dito ah, dito.
Wala, wala nang ulo. Wala na.
Ah, dito, dito, dito. Tabi, tabi. Oh, team leader ah, bibilang ha.
One, two, three!
Bitaw. Hindi, in-interview kami apat.
Good morning, good morning mga idol and mga kaabyan. And for today's video, nais ko lang po i-flex po sa inyo yung aming training po sa ART team or Emergency Response Team. Sana po sa may mga opportunity po na magkaroon po ng training ng mga ganitong senaryo, sana po wag po nating baliwalain ito, mga kaabyan. Kung mayroon po tayong opportunity na mag-training ng ganito, kahit sa mga simpleng bagay na mga ganito, mga kaabyan, ano, sana wag po nating baliwalain ito. Kasi marami po tayong aral o tips na makukuha dito na maaari po nating magagamit sa ating mga pamilya, kaibigan, at ating mga kapatid sa loob at labas ng ating mga tahanan.
Sabay-sabay, kanan tuhod.
Kanan tuhod, kanan tuhod.
Balik! Balik! Pag itinaas nyo, sabay yun. Palit, palit ng victim, palit ng victim.
Bigat.
Ito, ito yung maliit eh. Hindi, ikaw, mas maliit ka dito ka. Mas maliit natin sa Tinatakbo ng tatay mo. Kayo, tulong din kayo. Then, itatagilid niyo yung spine board. Yan, yan. Isasaksak niyo yan dito, ha? Dapat, kita niyo yung pagkasukat, di ba? And then, yung victim, tatagilid natin dito. Ano? Huwag mo itagpuin yan. Tumawid ka lang, huwag ka nakatutok. Oh. Pasok! Sige. Oh, baba. Pag binaba, sasabay nyo, ha? Oh. Sige, baba, baba, baba. Saka nyo ilalagay. Tulak. Oh, yan yun, ha? And then, during the transport, punta ka dito. Ikaw dito. Harap lahat doon. Doon.
So, yeah, pipindutin nyo na yung victim. Yung nasa left side ng victim, iluluhod nyo yung kaliwa. Luhod nyo yung kaliwa. Kayo kanan. Yan.
Pare, hindi kaya. Anim.
Yan. O kung saan komportable.
Anim, pare.
Isa, isa. Dito yung isa. Okay? Pwede nyo siyang i-apply ng ganitong technique, ha? Oh, ha? Pwede nyo kuhanin yung isa. Dalawang technique ng pag-apply ang papakita ko sa inyo. Isa. Putang ina naman titi yan. Ihip ng ihip eh. So, isa yon, ha? Square na ulit. Pwedeng over. Ibig sabihin ng over, continuous. Dalawang klase, ha?
Para mas matibay.
Para at least alam nyo.
Para mas matibay ang ano.
Pero mas matibay yung kabila. And then, kasi ito, laging may excess.
Oo, tama.
And then, saan ang tuhod dito? Nawawala na ang tuhod mo. Ngayon, na-secure na natin yung kanyang fracture. Ilalagay ngayon natin dito yung pangalawa. Dapat kasi pag nag-a-apply kayo nito, hindi lang isang tao, dapat dalawa. Ba't ganyan tuhod mo? Ba't ganyan ang binti mo?
May ganyan ba kayo? Ganyan?
Kamag-anak ba ni Jose Manalo? Okay?
Meron kayo
So, pwede yan. O, i-apply nyo na ngayon dito.
tourniquet, meron kayong tourniquet?
Okay.
Meron?
Yan.
Tourniquet.
So, pwede yan. Ito. And then, sisecure natin ngayon yung kanyang bewang. Tali mo ito. Tali mo dyan. Tali mo.
Tuwa mo, lagi naman dyan, oh.
Tingnan ko lang kung maka-duty ka mamaya. Pagkatapos ito, magbe-break tayo ng mga 15 minutes, ha? Yan, dito ka muna, ha?
Tingnan niyo yung sa paa kung saan siya ano.
Alternate, ha? Para secure, ha?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Ito yung injured. So, nakaseparate siya ng tali. Bakit kailangan talian pa rin yung kabila? It is one way to immobilize para hindi siya magalaw. So, kung may sugat yan dito, may fracture, may sprain, isama natin yung kabila para mas secure yung victim. Para lalong hindi makakilos, dagdagan pa natin yan. O, pwede pa rin dagdagan yan dito.
O, laging square na. Spine board.
Diretso mo na yung transport.
Spine board, spine board.
Transport.
Spine board.
Forward.
O, assume natin na wala siyang ano, walang fracture yung kanyang braso.
Tatlo.
Yan, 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 sige.
Pare, hindi pa sabi mo.
O. Sige, dito yung spine board. Sige, dito, tatlo. Dalawa dyan. Tatandaan natin, nasaan yung injury?
Pa.
Nasaan ang injury? Oh, mali. Dito ka sa kabila.
Eh, para matuto kayo.
Hindi, ilipat mo yung spine board. Ilipat mo yung spine board. Dito kayo sa kabila. Bakit dapat na andun? Para pag itatransport nyo, mahawakan nung handler yung parte ng katawan na may fracture. O, katulad ng ginawa natin kanina.
Oh, leader ha. Leader.
O. Ready to transfer the victim.
Clear.
Ready to
Transfer the victim.
ready. O, taas.
Sasagot kayo.
Dalawang kamay. Sige, pasok. Angat.
2, 3.
Ayun, sumisigaw na yung victim. O, baba, baba, baba.
Eh, sabay niyo yan.
Yan, yan. O, baba.
Yan.
Yan. Usod, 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 usod. O, yan, para ka na nag-uusod ng sanggol eh.
Yo.
O, o, sige, buhat. Harap doon.
Kaya, hindi kaya.
O, kuha pa na isa.
Oh, leader.
Kuha pa isa, kuha pa isa.
Ay, bibilang na ako diya, ha?
O, ready, ready to leave the victim.
Tatay mo, sasagot niya dapat ready. Ah.
1, 2,
Victim. Good.
3. Yo!
tayo.
Oh, balik. Yung pagbaba ng victim, ha?
Oh, leader.
Ikot, ikot, baliktad.
Ready to, sabi mo.
Ready
Ready to lay down the victim. Ready?
1, 2, 3.
1,
Okay. Now, hindi pa tapos yan ha, hindi pa tapos. Oh, down the victim. O ngayon, mabuti. Kaya mo yan, iyayaman pa. Yun! Usap na actor. So, kuhanin nyo agad yun. Yung paa nyo na andun agad sa pagitan. O, ilapag mo yung kaliwa mo, ilapag mo yung kaliwa. O, yung kanan. O, yung kaliwa. Ito yung assist to walk one man. Uli. Yung assist to walk two man, magkabila yun. Yung kamay nyo na andun sa likod. Sa likod. In-assist ko siya, andito yung kamay niya. Ayan ha. Pagka yung dalawa, Yun yung assist to walk woman. Okay? Po. Square na. Left over right, right over left. May sobra, di ba? Doon nyo ngayon ipapasok doon sa injury. Para in the process of transporting the victim, hindi na nasabit. May natira doon sa likod. Titignan nyo. Harap sa likod. Harap. Diba may natira? So, i-pull nyo lang siya. Saka nyo ikakabit. Bakit lagi dapat nakaharap, nakabuhol? Para in case ihiga niyo yung victim, walang bukol. Kasi pag binuhol niyo dito sa likod, bubukol yan. Yun yung target. Target po, marami pa tayong gagawin. Ikaw ba kayo pag ito ha? Oh, tapos i-extend niyo yan doon. Saka niyo itatali dito.
Play niya.
So, kapit na siya, di ba? Saka niyo tatalian dito yan. Para mag-stabilize. Ganun din yung sa kabila. Ayan. Saka niyo siya ipapasok ulit doon sa kabila. Ayan, para mahila. Saka niyo tatali. So, yung kanyang paa, hindi na siya masyadong magagalaw. Tandaan niyo itong bandage na ito, yung gagamitin mamaya ha. Gamitin mo sa ano? Sa ulo. Okay? Oh, ano? Ready to execute. Oh, move! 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 Oh. Pare, huwag kang umihi dyan. May ka pa dyan. Okay. So, dapat nasa ibaba yan, ha?
Hila.
O, yung movement.
Ha? Hindi, adjust paa.
Kasi yung ganyan, walang time limit.
Yan.
Yan.
Yan, yan, yan.
Adjust yan, may standard na sukat yan.
Okay.
Pero sir,
O, yung tali. Alalay.
Lalay, lalay.
yung niya.
Hindi, doon siya. Bumaba siya doon.
Oo. Kasi hindi natin masasabi yung severity niyan eh. Okay lang, magulo.
Ano nga eh. Ha? Ay, ito, paa.
Pare, pare, pare.
Si Kenneth Period.
Paa.
Ano, hindi nyo mailabas, ano?
Kaya,
O, paano nyo ilalabas ngayon?
adjust nyo yung ano.
Kakabigin mo yan doon papunta sa'yo para hihiga siya.
Hilig mo pag ganon.
Ayan, o. Or pwede mo siyang hilahin, extricate sa kabila.
Alalay ng isa doon, hindi kaya ni Orky ha.
Extricate sa kabila. O. Extricate sa kabila.
O, team leader! Dito ha, dito. Tabi, tabi. O, team leader ha, bilang ha.
1, 2, 3!
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make